Naghahapunan ang balo kasama ang kanyang anak, tapos may kumatok sa pinto sa labas. Napatingin sa labas ang babae at nagulat. Nakita niya ang isang lalaking kumakatok sa bintana. Bagamat takot na takot siya, umuulan ng malakas sa labas. Bumaba pa siya para buksan ang pinto. "Sorry, naliligaw ako. Maaari mo bang hayaan akong manatili ng isang gabi sa ilalim ng balkonahe?" Takot na tumingin ang babae sa lalaki. Pumayag siyang manatili sa kamalig ng isang gabi. Matapos dalhin doon ang lalaki, agad na pumasok ang babae sa bahay at nilock ang pinto. Pagkatapos ay sabihin sa iyong anak na itabi ang lahat ng kutsilyo at palakol sa bahay. Nag-iisang ina, natatakot din siya na masamang tao ang lalaki. Maya-maya, hiniling niya sa anak na bigyan ng pagkain ang lalaki. Nagugutom ang lalaki. Mabilis na isubo ang lahat ng lugaw sa mangkok. Gumawa rin ng meat dumplings ang babae. Kumain ang lalaki na parang nagugutom. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising ang bata sa isang ingay. Mabilis siyang pumunta para tignan ang nangyari. Nanganak na pala ang inang baka. Ang lalaki at ang kanyang ina ay naghahatid ng sanggol. Kinaumagahan, tinawag ng babae ang kanyang anak upang tingnan ang guya. Natapos ang agahan ng lalaki at naghanda na para umalis. Nang makaalis ang lalaki, tinawagan niya ang kanyang anak para bigyan ito ng pera. Mabilis na kinuha ng bata ang pera at hinabol siya. Kinuha ng lalaki ang sobra at nakita ang pera sa loob. Noong una ay wala siyang balak kunin ito, ngunit sinabi ng bata na sinabi ng kanyang ina na tanggapin ito. Kaya hindi na tumanggi ang lalaki. "Hoy bata, wala ba ang tatay mo sa bahay?" "Oo. Bakit?" "Ito ay nawala.
死了。
Dahil lang narinig ko ito." Bumalik ang lalaki sa bukid. "Ikaw ba yan?" Ang sabi ng lalaki ay may gusto siyang sabihin sa kanya. "Kung tatanungin mo kung ano ang mali, sabihin ito ng direkta." Sabi ng lalaki, "Maaari ka bang manatili sa bukid upang magtrabaho?" Madalas daw siyang nangangailangan ng katulong, ngunit hindi siya makabayad ng mataas na sweldo. Maaari mong makita ang sweldo hanggat gusto mo. Pagkain at tirahan lang ay sapat na. Nagulat ang babae. Siyempre kailangan mong sumang-ayon sa isang magandang bagay. Kinagabihan ay dumating ang bata upang bigyan ng pagkain ang lalaki. Sinabi ng bata na gusto siyang tanungin ng kanyang ina kung ano ang kanyang pangalan. Sinabi ng lalaki na ang kanyang pangalan ay Cao Truong. "Anong pangalan mo, bata?" "Vo Trai." Vo Trai. Nalaman din ng lalaki sa bibig ni Vo Trai na Hieu ang pangalan ng kanyang ina. Habang kumakain, pinaalalahanan ni Hieu si Vo Trai na bigyang pansin si Cao Truong. Kung may masamang intensyon si Cao Truong, dapat niyang sabihin sa kanya. Siya lamang ang nag-aalaga ng maraming bakang gatas. Ang buhay ay tinatawag ding pagkakaroon ng sapat na pagkain. Mula nang dumating si Cao Truong, siya ay napakasipag. Makipagkompetensya para sa kahit ano. Napaka-curious ni Hieu. Bakit ang matipunong lalaki, hindi kailangan ng sweldo, ngunit gumagana ng mas mapanganib kaysa sa kanya? Noong una, pumayag si Hieu na pasukin si Cao Truong sa bahay para kumain. Ngunit ayaw ni Cao Truong na kumain kasama nila. Ipagpatuloy lang ni Hieu ang pagsasabi sa kanyang anak na dalhan siya ng pagkain. Tinuruan ni Hieu si Cao Truong kung paano gumamit ng makinarya sa bukid.
Si Cao Truong ay napakatalino. Ilang araw na lang para magamit lahat. Isang buwan na ang lumipas. Tinanong ng kapatid ng kapitbahay si Hugh tungkol sa sitwasyon ni Cao Truong. Sinabi ni Hugh na wala siyang alam, dahil hindi binanggit ni Cao Truong ang kanyang kwento. Ang matipunong lalaki. Pero kung pagkain at tirahan lang ang kailangan mo, dito ka magtatrabaho. Tiyak na gumagawa ng isang bagay na malilim. Siguro, kung gayon, kailangan mong mag-ingat. Okay lang, pansinin mo lang. Unti-unti ring isinama si Cao Truong sa buhay sa bukid. Si Little Votray, na walang ama, ay nagustuhan din si Cao Truong. Isang gabi, kinuha ni Hugh ang damit ng kanyang asawa noong nabubuhay pa ito para isuot ni Cao Truong. Tinanong ni Hugh si Cao Truong kung saan ang kanyang bahay. Bakit mag-isa kang pumunta sa lugar na ito? Nakita ni Cao Truong ang isang tanong tungkol sa kanyang negosyo. Agad na nautal at hindi makapagsalita. Sinabihan lang si Hugh na itigil ang pakikinig sa kwento ko. Nang marinig yun ni Cao Truong, nalungkot si Hugh. Kaya magpahinga ka na.
你歇着吧。
Ang Cao Truong ay karaniwang napakatahimik. Araw-araw, inilalagay ko ang ulo ko sa trabaho. Isang araw dumating ang isang bachelor para hanapin si Hugh. Matagal na niyang gusto si Hugh at binigyan niya ng pagkain si Hugh. Laging nakakapit sa kanya ang lalaki. Pagkasabing gusto na niyang maging asawa, dali-dali niyang niyakap si Hugh. Ang kulay ay hindi rin madali. Kunin ang latigo at hagupitin siya. Bugbugin mo lang siya hanggang sa tumakas siya.
没事
Okay ka lang.
看见了。
Nakita mo ito? Oo. Nakita ko na pero hindi pa rin lumalabas para tulungan ako. Akala ko may halaga ka sa kanya. Masama sa kanya, masama sa isang tulad niya. Bobo ka talaga. Sa gabi, nagalit si Hugh at sadyang hindi nagluto ng kanin para makakain ni Cao Truong. Sabihin sa iyong anak na magdala ng pizza sa bachelor sa umaga at ibigay ito sa kanya upang makakain. Sinadya din siyang galitin dahil sa hindi niya pagtulong kaninang umaga. Isang hapon, habang natutulog si Hugh, dumating ang spinster. Nakita niyang natutulog si Hugh at tuwang-tuwa siya. Sa pagpasok, mag-ingat at mahulog. Takot sa puso ni Hugh. Dinala ng lalaki ang king crab kay Hugh. Sinabihan siya ni Hugh na iuwi ang kanyang mga gamit, pero gusto pa rin niyang mag-propose kay Hugh. Galit na sinabi sa kanya ni Hugh na umalis kaagad. Hindi niya ito pinansin at nagmadaling yakapin si Hugh.
男人才不管那么多，冲上去又抱住了惠子。
Huwag kang ganyan, huwag kang matakot, okay lang. Ano ang kinalaman nito sa'yo? Lumabas ka. Ginagawa kong ano. Magkalat. Maghintay ka lang. Kinabukasan, nagdala ang bachelor ng dalawang tao para hanapin si Cao Truong para ayusin ang usapin. Hoy cart pusher, halika dito.
粪车的，你过来。
Naapakan ko ang dumi ng baka, bobo.
Hoy bata, saan ka nanggaling? Narinig mo ba? Tatlong magkakapatid pala ang mga taong ito. Si kuya ay nabuli, ang kanyang dalawang nakababatang kapatid ay dumating upang harapin si Cao Truong at nais na turuan siya ng isang leksyon. Sinabi ng tatlong magkakapatid kay Cao Truong na lumuhad at magmakaawa at patawarin nila siya. Tumayo si Cao Truong at sinabing kung gusto niyang lumaban, ayos lang. Sabihin mo may mga bata dito, kung gusto mong lumaban, pumunta ka sa ibang lugar. Pumayag naman ang tatlong magkakapatid. Dumating sila sa isang damuhan na walang kalaban-laban. Natamba ang ikatlong lalaki sa isang suntok, sinabihan ng amo ang pangalawang lalaki na sumugod.
老二才冲上去就被老高一个倒挂金钩。
Sumugod lang ang pangalawang matanda at nakipagbuno saglit. Ngayon ang matanda na lang ang natitira. Naghanda si Cao Truong na ipaalam sa kanya na ang kanyang kamay ay gumagalaw patungo sa kanya. Napatras tuloy ang takot na spinster. Tapos natamba siya sa takot. Mabilis na lumuhad at nagmamakaawa. Sabihin kay Cao Truong na huwag siyang patulan. Si Cao Truong ay walang oras na magsabi ng anuman. Buong tapang na tumayo ang binata at nakipagkamay para makipagpayapaan. Tapos tumakbo palayo. Ang eksenang ito ay lihim na nakita ni Votrai. Sa gabi, dinala ni Hugh ang mga alimango kay Cao Truong, isang binata, upang kainin. Napakaraming sinamba ni Votrai si Cao Truong. Binugbog ang tatlo pang magkakapatid sa umaga. Pagkatapos magsalita, ipinakita rin niya ang martial arts ni Cao Truong. Si Cao Truong ay nagbabalak na kumain ng alimango. Tapos may narinig akong tumatawag sa akin. Dumating pala ang tatlong magkakapatid para yayain siyang uminom ng alak sa umaga. Ngayon inaanyayahan kitang umalis ng mabilis. Hindi na kailangan, huwag maging magalang. Lalaki din ako. Isinasaalang-alang namin ang pakikipagkaibigan. Huwag mo nang banggitin ang mga nakaraan. Hoy bro, uminom tayo ng konti, tara na. Tinatanggap ko ang iyong mabuting hangarin. Kung hindi ka pupunta, mawawalan ako ng mukha. Ako ay pagod ng konti. Tapos dito din tayo uminom. Hoy, halika dito, patawarin mo ako. Pagod na ang kapatid na ito. Dalhin mo dito ang pagkain mo para inumin. Dumating ang tatlong magkakapatid upang humingi ng tawad kay Cao Truong. Alam nila na si Cao Truong ay isang makapangyarihang tao na hindi ma-provoke. Gustong tanggapin si Cao Truong bilang kuya. Isang araw, habang nagtatrabaho si Hugh, nahulog siya. Mabilis na pumunta si Votrai para tawagan si Cao Truong. Nag-aalalang tumakbo si Cao Truong patungo sa kamalig ng baka. Nagkasakit si Hugh sa likod, dinala siya ni Cao Truong sa ospital. Sinabi ng kapitbahay sa kanyang asawa na kunin siya, dahil hindi maaaring walang tao ang bukid. Kailangan ko lang hayaan si Cao Truong na manatili at manood. Kailangan mo bang manatili sa ospital, doktor? Sa sobrang sakit ay hindi na siya makagalaw kaya nagpunta siya sa ospital.
Oo, habang si Hugh ay nasa ospital, pinangasiwaan ni Cao Truong ang bukid ng napakahusay. Tinanggap ng tatlong magkakapatid si Cao Truong bilang kanilang malaking kapatid. Alam nila na ang sakahan ay nangangailangan ng paggapas. Walang sabi-sabi, agad akong lumapit para tumulong. Sa tulong ng tatlong magkakapatid, magiging malinis ang damo sa bukid sa isang araw. Naglagay pa sila ng damo sa bodega. Ang tatlong magkakapatid na ito ay talagang magaling kay Cao Truong. Gusto rin ni Votray itong tiyuhin. Sa gabi, gusto kong laging kasama si Cao Truong. Votray. Oo, ang walang ama ay napakamiserable, di ba? Oo, nakalabas na si Hugh sa ospital at iniiwi siya ng kanyang mga kapitbahay. Ang unang bagay na ginawa niya ay nagpasalamat kay Cao Truong. Nag-aalaga sa anak ko. Ang Votray ay palaging naka-attach sa Cao Truong. Sabihin sa kanya na isama ako sa pagsakay sa kabayo. Sila ay matalik at masaya bilang mag-ama. Alam ni Hugh ang lahat ng mga bagay na ito. Hindi niya inaasahan na mahigit 10 araw siyang nasa ospital. Mabilis na nagbago ang relasyon ng dalawang tao. Si Cao Truong ay pumupunta sa bukid sa loob ng halos isang taon. Siya at si Votray ay parang mag-ama. Ang pagsasama-sama ay napakasaya rin. Hanggang isang araw ay dumating ang kapatid ni Cao Truong. Mabilis na dumating si Cao Truong upang makita siya. Dumating ang kanyang kapatid upang kausapin si Cao Truong. Pinaghahanap siya ng mga pulis. Sinabihan siya ng kanyang kapatid na isuko ang kanyang sarili. Lumipas ang ilang buwan bago dumating si Cao Truong sa bukid. Malaki ang utang ng kanyang asawa. Araw-araw ay pinipilit nilang bayaran ang kanilang mga utang. Sa huli ay hindi makabayad. Kaya tumakas siya at namatay. Nakatanggap kaagad ng balita si Cao Truong tungkol sa paghawak sa usapin. Dumating na naman ang mga loan shark para manggulo. Hindi sinasadyang napatay ni Cao Truong ang isang tao sa panahon ng pagtatalo. Habang tumitakas, dumaan siya sa bukid. Hindi pwedeng itago mo na lang forever. Humanap ng pagkakataon para magtapat. Si Cao Truong ay sumang-ayon sa kanyang kapatid na magtapat. Isang gabi nahanap ni Hugh si Cao Truong para makipag-usap. Si Hugh ay umibig kay Cao Truong. Sinadyang tanungin siya kung balak niyang manatili dito at magpakasal. Alam ni Cao Truong ang ibig sabihin ng Hugh. Ngunit alam niyang isang araw ay kailangan niyang umalis. Kaya hindi ako naglakas loob na sumagot. Nang sabihin ni Hugh na gusto ni Votray ang isang ama na katulad ni Cao Truong. Tapos pinalambot niya ang puso niya. Mahilig din daw siya sa mga bata tulad ni Votray. Tuwang-tuwa si Hugh nang marinig yon. Sa simula, sinadya ni Cao Truong na magtago sa bukid ng ganoon sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Ngunit patuloy na hinihiling ni Votray si Cao Truong na pumunta sa bayan upang lumahok sa karera ng kabayo. Dahil ayaw ni Cao Truong na mabaigo si Votray, lumahok siya. Noong araw na iyon maraming pulis ang dumating para panatilihin ang kaayusan. Si Cao Truong ay sumakay ng kabayo sa bukid upang makipagkompetensya. Noong nanalo siya ng unang gantimpala, nakita siya ng mga pulis.
Habang nagsasaya ako, hinanap ako ng mga pulis. Tinanong kung siya ay Cao Truong. Tumanggi si Cao Truong na aminin ito. Sa oras na ito, dumating ang tatlong magkakapatid na may dalang tropeyo upang hilahin si Cao Truong palayo. Gusto daw niyang uminom para magdiwang. Wala ring inaresto ang mga pulis. Nang isama ni Hugh si Cao Truong sa paglalakad, laging nakasunod ang mga pulis sa likod nila. Pagkabalik, bumili si Hugh ng mga bagong damit para kay Cao Truong. Pagkatapos ay sinabi sa kanya na lumipat sa bahay sa kanila. Pagkasabi nun ay nahihiya siyang tumakbo palayo. Si Cao Truong ay lubhang nalilito ngayon. Siya ay labis na nalungkot at nagplano na magsimula ng isang pamilya kasama si Hugh. Pero ngayon ay tinutukan na siya ng mga pulis. Pagod ako ngayon, maligo ka na. Tingnan kung mainit ang tubig. Ginang, oo, gusto ko nang umalis sa trabaho ko. Ha, kailangan ko nang umalis. Balang araw, bukas sa mga araw na ito, salamat sa pag-aalaga sa akin. Nang marinig ni Hugh na gustong pumunta ni Cao Truong, hindi niya alam kung ano ang gagawin. Di ba sabi mo magsasama kayo, bakit gusto mong umalis? Nataranta si Hugh at tinanong si Cao Truong kung may nagawa siyang mali. Ginagawa ba nitong hindi masaya si Cao Truong? Ilang araw ang nakalipas sinabi mong kahit saan ay ayos lang. Sabi na basta pumayag ka, dito ako mananatili palagi. Akala ko mananatili ka at hindi aalis. Patawarin mo ako. To be honest, nakapatay ako ng tao. Hinahabol ako ng mga pulis. Natakot si Hugh at hindi naniniwala na si Cao Truong ay ganoong tao. Sinabi sa kanya ni Cao Truong ang lahat. Alam ni Hugh ang katapusan ng kwento. Nakiramay siya sa kalagayan ni Cao Truong. Kinabukasan, sinabi ni Hugh kay Votrai Cao Truong na kailangan niyang umalis. Naglagay siya ng pera sa isang sobra at sinabihan si Votrai na puntahan si Cao Truong. Natapos din ni Cao Truong ang pag-iimpake ng kanyang mga gamit at naghanda na ipasok ang kanyang sarili. Aalis na sana siya, dumating ang mga pulis sa gate ng farm. Hindi ko makakalimutan ang mga araw dito, Palem.
我忘不了。再见了。
叔叔上哪儿去？
Saan ka pupunta, Nay? Saan ka pupunta?
上哪儿去？
惠子不知道怎么回答武志的问题，惠子喊武志赶紧去给老高送
Hindi alam ni Hyo kung paano sasagutin si Votrai. Sinabi sa kanya na mabilis na magbigay ng pera kay Cao Truong. Maginhawang magpaalam sa'yo. Nagbigay ng pera si Votrai kay Cao Truong. Walang magawang yakapin ni Cao Truong si Votrai at pagkatapos ay magpaalam sa kanya. Umiiyak si Votrai habang pinapanood si Cao Truong na sumakay sa sasakyan ng pulis. Hinabol niya ito at tinanong kung saan niya gustong pumunta. Lalong lumakad ang sasakyan. Umiyak si Votrai sa kanyang ama na huwag siyang iwan. Nakita ni Hugh si Cao Truong at nadurog ang kanyang puso. Tuloy-tuloy ang pagbagsak ng mga luha. Parehong hindi kinaya niya at ng bata, ngunit walang ibang paraan. Si Cao Truong ay sinentensyahan ng 4 na taon. Dahil ang kalaban ay hamak. Ang kanyang pag-uugali ay kabilang sa labis na pagtatanggol. Napakaganda ng resultang ito para sa Cao Truong. Sumakay sa tren si Cao Truong at ang pulis patungo sa isang hapunan ng estado.
Pagdating ng tren sa hintuan, kinuha ng tatlong magkakapatid si Hugh para makita si Cao Truong. Dahil ito ay isang espesyal na sitwasyon, para hindi sila makaabala. Nang makita ni Cao Truong si Hugh na paparating, agad niyang gustong umiyak. Nakatitig lang sa kanya si Hugh at nakatingin sa kanya. Gustong kumustahin ng amo ngunit hindi siya pinayagan ng mga pulis. Maaari lamang umupo sa tabi nito. Sabihin sa kanya ang tungkol sa sitwasyon ni Hugh. Nabalitaan ko na hindi ka nag-aalaga ng mga gatas na baka ngunit nagtatrabaho ka sa lungsod. Tama yan. Hinihintay umano nilang mag-asawa ang pagbabalik ng kanyang asawa. Kailangang maghintay ng ilang taon. Totoo ba yan? Tunay na mahusay. May mga paghihirap ka ba sa buhay? May mag-aalaga ba sa kanya? Siya ang nag-aalaga sa iyo at sa bata. Tama yan. Tapos magaling yan, tapos magaling yan. Bigyan ko ba siya ng tuwalya? Oo. Okay. Kunin ito at ipaliwanag ng kaunti ang kanilang pag-uusap. Sinabi nila na ibinenta nila ang sakahan at lumipat sa isang lugar na napakalapit sa bilangguan. Hihintayin ni Hugh at ng kanyang anak na makalaya si Cao Truong mula sa bilangguan. Dahil itinuturing niyang asawa niya si Cao Truong, itinuturing din ni Votrai si Cao Truong na kanyang ama. Aalagaan din ng tatlong magkakapatid si Hugh at ang bata. Ingatan mo siya hanggang sa makalabas si Cao Truong sa kulungan. Ang gintong panyo ay ang autograph na iniwan ng direktor. I mean, may sequel din ang movie na ito. Ito ang tanda na muling magkikita sina Cao Truong at Hugh.